Ayan, magandang tanghali po mga idol. Ito lang po tayo mga idol, gawa tayo ng bushing ng transmission support ng hiace. Ito mga idol, at marami na nga pala tayo nagawa dyan mga idol. Strut bar at saka stopper. Ito mga idol, at tanggalan na natin ito ng guma para pagkabit natin eh lapat na lapat doon sa ating gawa. Tanggalin natin yung dati niya. Ito na nga pala idol, nakagawa na tayo nito. Nakabit na natin mga idol, baklas kabit kasi ito. Kaya ito, abangan nyo po mga idol kung gusto nyo pong mapanood ang pagkabit natin nito, eh, tapusin nyo lang po ang ating video mga idol. At yan nga pala idol ang ating papalitan. Kabilaan din yan mga idol, strut bar saka stopper. Ayan mga idol, si boss, mayari. Ayan. At pagkatapos ito idol eh, yung strut bar naman ang gagawin natin. Masyadong puno ng tubig yung ano natin. Lagayan. Dahil mga ganito kailangan makunat yung kabit natin. Ilagay natin sa pinaka transmission support. Kailangan malambot yun. Hindi ko na kinuhaan idol pag ano. Hindi ko na kinuhaan, hindi ko na binidyohan pagtanggal mga idol dahil mababa yung sasakyan. Hindi tayo makabuelo pag video. Mga idol, pantayin lang natin to. Lalagyan natin to ng lock. Pag makunat idol yung ginamit natin gulong, kailangan matalim tong ano natin, panghiwa. Pagka mapurol mga idol, idudulas lang to panghiwa natin. May halo siyang konting ply mga idol, kaya kailangan yan. May gawi naman kasi itong pagkabit na to. Ang malambot doon natin itatapat sa ano. Ipapabor natin doon sa yanig nung transmission support. Ito na mga idol, taasan na natin.
Mga idol, linisin natin ito mga idol. Yung lock niya mga idol, sakto lang din natin sa housing niya para hindi pangit tingnan. Sakto lang natin dito sa pinakabilog niya. Yan, malaki pa. Kunting-kunti na lang mga idol. Yan, maraming maraming salamat nga pala sa inyo mga idol. Kahit araw-araw content natin idol, puro lang ganito eh. Andiyan pa rin kayo mga idol nanonood sa aking mga video. Di pa rin kayo nagsasawa. Kaya walang katapusang pasasalamat mga idol. At siyempre mga idol sa ating mahal na Panginoon. Ito na mga idol at kunting pantay na lang. Puputasan natin mga idol, lagyan natin ng smile para makuha natin ang lambot ng transmission support. Hindi siya manginig. Ayan, butas na tayo.
Bali, 6 na butas nga pala ito mga idol. Yan mga idol. Lagyan na natin ng smile. Yung sikreto niyan dito mga idol para hindi siya manginig. Dito idol, lahat ng ginagawa natin eh. Kuha lang. Yan mga idol, at may dumating na customer. Nagbayad. Kaya medyo nagbiro mga idol. Umingay tuloy yung video natin. Mga idol, kailangan pigil mo yung talim mo dito kasi pagka dumiretso ang talim, delikado yung ano natin, kamay.
Ito na mga idol, lagyan natin ng lock. Maliit lang na lock ang gagawin natin dito para sumakto dun. Hindi pwedeng lagyan natin yung lock kasi ano, banggaan dun sa pinakalabi ng ano, lock. Idol, at malapit na tayo matapos. Makikita nyo na ang ating finished product. Ayan, mga idol, kung nagustuhan nyo naman po ang aking video, huwag nyo naman pong kalimutan i-share. At para po ay makaalam ng iba, baka kursunada po yung ating gawa mga idol eh. Makatulong tayo sa kanila. At siyempre mga idol, eh, makatulong rin sila sa atin. Ayan. Ito na mga idol, at kakabit ko na. Buksan natin ito po. Ito ang ating finished product mga idol. Kung nagustuhan nyo naman po ang aking video, paki-subscribe naman po sa ating munting channel mga idol. At ito idol, eh, hindi ko na ipakita pag kabit dahil mababa yung ating ang sasakyan. Ayan siya mga idol, ang sasakyan mababa kaya mahirap videohan. Ayan, hanggang dito lang mga idol ang ating video. Ingat po tayo lagi lahat mga idol. God bless you po sa inyong lahat. Bye bye mga idol.